So for today's video, na ako ipakita sa inyo na content do the best kay siya. So didto sa ako sa tubangan para maklaro ninyo, no? Ayan. So naklaro na nato, guys. Kaning luwag ato ni siyang i-shoot dire. <laughs> Ngano, kanang kuan, pag dili na ako ni ma-shoot, ano, dili sa kuan, ah, dili na baliktad, baliktad. <laughs> Baliktad, guys. Pag ma-shoot dahil na ako ni diri ang luwag, no, diri sa balde, dili na ko manguyab. <laughs> Sus, lisura pud ani nga kuan uy. Naara ba ko'y gina panguyaban karon nga di na ta manguyab. So, mo na to no, i-shoot na ko ning luwag diri sa balde, dili na ko manguyab og laki kay pero naa na ko'y uyab ron pero bulagan ako. <laughs> Mangita taglain. <laughs> O di ba? Mo i-shoot na ko ni guys ha. <laughs> Ako'y lisura ani oy kay lakon mo sa ta ani ba. So mo na siya. Iitsa na ko ni diring luwag ha, ma-shoot diri sa kuan balde. Dili na ko manguyab og lagi. So ready, get set, go na. Agoy, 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 agoy. <laughs> Napandol pa ko. No, kani, i-shoot na ko ni dira sa kuan. Sa balde, guys, no? Tanawan ninyo. Ready? 1, 2, 3, go! <laughs> Agay, ganyan. Sa, it's meant to see, manguyab pag hindi ita. O, trial pa to. Isa pa daw kanya naglikramo dito, oh. Gituyo-tuyo daw nako. So, usbon na to, no? Usbon! 1, 2, 3, go! Agoy, wala <laughs> gyud, guys. Ah, so, mo to akong content di ay. So, makauyab pa kita, makauyab pa kita ani. Thank you for watching, guys. Shout out tayo sa mga new followers ni KA-WHY KUYS. Ayan, nidaghan na kita no. I-share ang akong video niya. Shout out sa tanan. Bye!